Manalangin tayo. Mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa gabing ito, lumalapit ako sa iyong banal na presensya, na may pusong puno ng pasasalamat at pagpupuri. Salamat sa araw na lumipas, sa bawat hininga, sa kalakasan at sa bawat biyayang natanggap ko. Alam kong lahat ng mabuting bagay ay nagmumula sa iyo. At ako ay nagpapakumbabang nagpapasalamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong patuloy na paggabay, sa mga biyayang aking natanggap, maging sa maliliit na bagay na madalas kong hindi napapansin. Alam kong ikaw ang nagbibigay ng lahat ng ito. At wala akong ibang maibabalik kundi ang isang pusong nagpapasalamat at nagpupuri sa iyo. Panginoon, Ikaw ang aking liwanag sa gitna ng dilim, ang aking gabay sa bawat desisyon, at ang aking lakas sa mga pagsubok ng buhay. Sa bawat hakbang na aking tinahak ngayong araw, nakita ko ang iyong kamay na gumagalaw sa aking buhay. Maraming salamat sa iyong proteksyon, sa pag-iingat mo sa akin at sa aking pamilya, at sa patuloy mong paggabay sa amin sa tamang landas. Panginoon, sa gabing ito, itinataas ko sa iyo ang aking puso. Alam mo ang lahat ng aking pangangailangan, ang mga hinahangad ng aking puso at ang aking mga panalangin. Dalangin ko ang iyong patuloy na pagpapala at biyaya sa aking buhay, sa aking pamilya, at sa lahat ng taong mahal ko. Naway patuloy mong ibuhos ang iyong pagmamahal at biyaya, upang ako ay maging pagpapala rin sa iba. Kung ako man ay nagkulang o nagkamali ngayong araw, patawarin mo ako, O Diyos. Linisin mo ang aking puso at palakasin ang aking pananampalataya. Turuan mo akong maging mas mapagmahal, mas mapagpatawad, at mas matatag sa gitna ng mga hamon ng buhay. Habang ako ay magpapahinga ngayong gabi, naway ipagkaloob mo sa akin ang payapang pagtulog. Pagpalain mo ang aking mga pangarap at ipakita mo sa akin ang iyong mabuting plano para sa aking buhay. Sa gabing ito, Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang mahimbing na pagtulog.
Palayain mo kami sa anumang takot, pangamba, at pag-aalinlangan. Bigyan mo kami ng kapayapaan ng isipan at katahimikan ng puso. Naway sa aming paghimlay, madama namin ang iyong yakap at pag-ibig. Panginoon, ipagkaloob mo ang mga biyayang higit naming kailangan. Kalusugan para sa aming katawan, kapayapaan para sa aming isip, at kasaganaan hindi lamang sa material na bagay kundi higit sa lahat sa pananampalataya. Palakasin mo kami sa aming mga pagsubok. Pagpalain ang aming mga pangarap at adhikain. At ihanda ang aming puso sa mas malaking misyon na nais mong ipagawa sa amin. Itinataas ko rin sa iyo ang lahat ng nangangailangan ng iyong habag. Ang may sakit, ang nalulungkot, ang naguguluhan, at ang mga nawawalan ng pag-asa. Hipuin mo sila ng iyong mapagpalang kamay. Pagalingin, aliwin, at bigyan ng bagong lakas. Salamat, Panginoon, sapagkat hindi mo ako kailanman pinababayaan. Alam kong sa bawat pagsubok, Ikaw ang aking sandigan. Sa bawat tagumpay, Ikaw ang dahilan. At sa bawat bagong umaga, Ikaw ang nagbibigay ng bagong pag-asa. Sa iyong pangalan, O Diyos, ako ay nagpupuri at nagpapasalamat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.